Hello mga sir! Welcome sa part 2 ng beginner motovlog tips natin. Ay, teka. Parang may kulang. Teka, hanapin ko lang ah. Ayun, kita ko na. Let's go! In this vlog mga sir, pag-uusapan natin yung other setup na pwedeng gawin para sa audio nyo. Yung mas budget nil pa or mas okay pa dun sa pinag-usapan natin kahapon kasi feeling ko may kulang akong hindi nabanggit sa last vlog natin. Pangalawa is kung paano ko ba sinisync yung audio sa kayong video ko. Tapos yung pangatlong tanong is saan ba kumukuha ng mga music na walang copyright? Kasi yan yung tinanong ng isang subscriber natin, kaya ginawa ko rin tong vlog na to. Yung mga no copyright na music mga sir. Tapos dagdagan ko na panghuli is paano ko ba ini-edit yung video ko mga sir? Paano ako nag-iisip ng intro, content, tapos outro ko? Pinag-iisipan ko ba yon? Pinaplano ko yon? Or impromptu lang? So ayan mga sir, stay tuned with this vlog. Yes sir! Last time, pinag-usapan natin yung audio input, pero nakukulangan kasi ako eh. Meron akong balak na ituro sa inyong other enhancement para ma-improve yung audio nyo. So, isa sa nagpapaganda ng sounds ko mga sir is tong dead cat. Dead cat ang tawag natin dito. So, what happens here is yung buga ng hininga mo, hindi pumapasok dito. Yung hangin na pumapasok sa helmet mo, hindi rin siya pumapasok dito. Kaya mas maganda yung sound quality nito. Ngayon, ang gusto natin gawin is, subukan naman natin, Ser Mel, na itong lapel na microphone mo, ipasok natin siya dito sa cellphone mo. Susubukan natin yan. And at the same time, lalagyan din natin ng dead cat itong Apple headset natin para hindi siya pasukan ng hangin gamit ito. Sample mga sir, kapag nagbuga ako ng hangin dito sa dead cat natin, kapag nag-blow ako ng air dyan, tingnan nyo yung nangyayari ha. Tingnan natin kapag tinanggal ko tong dead cat. So nakita nyo yung difference ng may dead cat sa katong wala. So ang gagawin natin is magdi-DIY tayo ng dead cat gamit tong lumang laruan ng anak ko. Pwede nyo rin gamitin lumang sponge, pwede rin basahan or makapal na tela. Yun yung gagamitin nyo para balutin yung microphone nito. Let's go! Sukatan nyo lang yung haba ng microphone. So ganun lang kahaba yung puputulin nyo. Kailangan kasi makovera nyo yung buo para matatakpan nyo yung buong microphone. So ang target natin is at least hanggang ganito kahaba.
Tapos make sure na yung microphone mo hindi siya gumagalaw-galaw dun sa loob kasi magiging scratching noise yan dun sa iyong recording. So hindi rin siya maganda. So yan mga sir, oh, nagawa ko na yung DIY wind muffler or dead cat ng ating Apple headset. Hindi siya ganun kaganda pero gusto ko lang maintindihan nyo kung paano gumagana tong dead cat na to. So isasaksak na natin siya sa cellphone para makita nyo yung difference. So ganito yung nagiging tunog niya mga sir kapag wala yung dead cat. Ito, bubugahan ko ng hangin ha. Yan. Tapos ito naman yung tunog niya mga sir kapag meron na siyang dead cat. Binubugahan ko ng hangin yan mga sir ha. Ayos, di ba? Ngayon mga sir, lalabas tayo. Ang gagawin natin, tetesting natin tong dalawang setup. So ang unang setup na gagamitin natin is tong lapel microphone ko. Kakabit natin siya sa cellphone. Tapos ito namang Apple earphone, kakabit rin natin siya dito sa cellphone. Dito pala natin ilalagay yung microphones natin, dito sa kaliwa, saka sa kanan. Ayan, meron siyang parang ngipin dito eh. Nakikita nyo ba yan? Pwede nyo namang ikabit to gamit double adhesive or tape, or pwede nyo isiksik lang dito sa foam, kayo bahala. Labas na tayo. Itong setup na to mga sir is yung cellphone recorder ko plus yung Rode na lapel mic. Ito po yung tunog niya. Mic check 1 2 3. Testing 1 2 3. So pakinggan nyo yung tambucho, yung boses ko, ayan, busina ko. Wow, ang ganda naman ng punong to. Naglalagas. Mic check 1 2 3. Testing 1 2 3. Medyo mahangin. Hindi ko alam kung gaano kalakas yung wind noise nito, kung naiintindihan nyo ba ako. Yan, testing 1 2 3. Mic check 1 2 3. Ito naman yung Apple headset natin. So balik na tayo dun sa bilihan ng ramen ni Mrs.
Still, naka-open yung visor natin. Mahangin dito sa area na to. So, hindi ko alam. Kayo na mag-decide kung mahangin ba. Ito yung wind noise niya. Pero nilagyan na natin to ng dead cat. Yung DIY na dead cat natin. So, tell me kung okay ba yung tunog niya. Kayo na mag-decide kung gusto nyong gayahin tong setup na to mga sir. Yan, kung naririnig nyo rin yung tunog ng tambucho, yung boses ko. Kuya, thank you. Try natin magpatakbo ng medyo mabilis para marinig nyo yung wind noise. Paano ko ba pinagsisync yung audio sa video ko? So as you can see, yung aking GoPro, nagre-record na siya. Nagre-record na rin siya ng audio ko. Ito yung built-in na audio niya. Tapos syempre pipindutin ko yung record dun sa cellphone ko. Ayan, gamit natin yung Apple na headset. So syempre, yung boses nito saka yung boses sa GoPro ko, hindi pantay yan. So ang gagawin ko, gagawa ko ng ganito. 1, 2, 3, sync! So yung 1, 2, 3 sync na yan mga sir, during editing, pinagpapantay ko na lang yon. So yung audio ko galing sa GoPro, hahanapin ko yung 1, 2, 3 sync. Tapos hahanapin ko rin yung boses ko gamit yung nandito sa cellphone ko na 1, 2, 3 sync. Pagtatapatin mo lang yung dalawa na yon, then i-remove mo yung audio ng GoPro mo at ang gamitin mong audio is yung audio galing dun sa cellphone mo. Tapos yan, meron ka ng okay na okay na okay na sounds. 1, 2, 3, sync! Yan! Regarding naman sa paghahanap ng music, punta lang kayo ng browser nyo. Tapos type nyo lang
Your road.
YouTube pala. For example, gusto nyo ng rock na background music, pwede rin rock, pwede rin jazz, pwede rin upbeat, pwede rin hip-hop. So, ang gagawin nyo lang is hanapin nyo or idagdag nyo yung term na no copyright music. So, ayan, magkakaroon kayo ng listahan dito ng mga music na pwede nyo gamitin for free. But, tandaan nyo na kailangan nyong ilagay, for example, ito, no copyright music to, pindutin nyo lang.
Then, check nyo sa description kung paano nyo i-credit yung may-ari. So, yan, nakasulat dito, you're free to use this song in any of your YouTube videos, but you must include the following information and artist credits in your video description. So, yun, copy-paste nyo lang po ito. Ito, mga free music to, walang bayad to. Pero kung gusto nyo nung may bayad, ito yung ginagamit ko. Epidemic Sounds. Click nyo yung albums, tapos yan, marami kayong listahan ng mga kanta rito na pwede nyong gamitin. May bayad nga lang to, I think nasa $15 ata per month. Yan mga sir, regarding naman sa paggawa ko ng intro, content, saka outro ko. Alam nyo naman ang ginagawa ko dito sa vlogging channel ko is gumagawa ko ng motovlogs, reviews, saka tutorials. Mostly pag motovlogs, impromptu lang talaga yun kasi hindi ko naman alam kung ano yung makikita ko sa kalsada, ano yung mga madadatnan kong mga tanawin doon, mga view, mga pagkain. So technically, wala talaga akong pine-prepare pag motovlog. Kapag namang review saka tutorial, nagpe-prepare talaga ako. Kaya meron akong notebook or minsan sa cellphone ko siya sinusulat kung ano yung mga list of mga pagkakasunod-sunod ng mga scenes na ginagawa ko. So sa intro, yun. Basically, nagsiset up lang ako ng mga equipment ko, nilalagay ko siya rito sa harapan para maganda siya tingnan sa camera. Yung content, sinusulat ko yan. Yung script, wala akong masyadong script eh, kasi madaldal talaga akong tao eh. Pero pag ikaw yung tipo ng tao na hindi naman ganun ka-talkative, hindi ka ganun ka-extrovert, I would suggest na mag-prepare ka ng script mo para hindi ka nauutal. Tapos sa outro naman, ito wala. Ganito lang. <laughs> Tapos, just be yourself. Kung ano yung ikaw, ipakita mo lang yun sa tao. Kasi pag masyado mong pinipilit na maging iba or binabago mo yung personality mo for the sake of your channel, magre-reflect yun dun sa motovlogging channel mo or sa vlogging channel mo. So ayun mga sir, maraming maraming salamat at naiinip ako dito sa bahay. Kaya ginawa ko tong part 2 ng motovlogging series natin kasi I think meron akong mga nakalimutan saka medyo nabitin ako dun sa ginawa ko kahapon para dun sa mga aspiring motovloggers katulad mo. So maraming maraming salamat sa iyo. Kayo yung inspirasyon ko kung bakit ginagawa ko itong mga edits, mga vlog cuts na to. Thank you, thank you sa inyo. So yun, hanggang sa muli. Yes sir! Bye-bye! Yeah!